Hello mga kananay! Welcome back sa aking YouTube channel! In this video, pag-uusapan natin kung paano nga ba yung tamang bilang ng menstrual cycle. Ito ay dahil sa marami pa rin nagko-comment at nagtatanong kung paano nga ba yung tamang pagbibilang ng haba ng ating cycle. Kaya naman sa video ito, ay i-explain ko ito ng simple at mas malinaw. Kung ikaw ay baguhan pa lamang sa aking channel, i-click mo na ang subscribe button para mas updated ka sa aking mga videos. So ano nga ba ang menstrual cycle? Para po sa kaalaman ng lahat, ang menstrual cycle po, ito po yung bilang ng araw mula sa unang araw ng iyong menstruation or dalaw hanggang sa araw bago magsimula ang susunod mong menstruation. Ayan, paano nga ba bilangin ng tama ang ating menstrual cycle? Meron po akong tatlong bagay na ibibigay sa inyo na dapat ninyong tandaan. Una po ay kailangan nyo munang magsimula sa pagta-track sa unang araw ng inyong dalaw. So kung meron po kayong mga journal, isulat nyo po doon kailan kayo nagkaroon ng unang dalaw or yung day 1 ng inyong regla. Pwede nyo po itong bilugan sa inyong kalendaryo para hindi nyo po makalimutan. Pangalawa po, tandaan po natin na ang cycle ay magtatapos sa araw bago magsimula ang susunod na regla. So ang kailangan nyo pong gawin ngayon ay mamarkahan nyo po ulit sa inyong kalendaryo kailan po yung unang araw ng sunod ninyong regla. Ayan, dahil nga namarkahan mo na yung unang araw ng iyong menstruation at ang araw ng sumunod mong menstruation, pwede na natin gawin ang number 3 steps. Sa number 3 steps, bibilangin na natin yung kabuuang araw mula doon sa day 1 ng iyong menstruation hanggang sa araw bago magsimula ang sumunod mong menstruation. Meron po ako ditong chart para mas masundan po ninyo yung pagbibilang ng menstrual cycle. So, ayan, ito po yun. So, ito po ay menstrual chart para sa buwan ng March. Halimbawa lamang po ito kasi hindi pa naman po tayo umaabot sa March 2025. Yung nakikita nyo pong mga heart, yan po yung nagre-represent ng menstruation, ng regla. Ito. So, meron din dito sa day 29. Lahat po ng stars Ayan. Yan po yung mga araw na walang dalaw. Dahil po yung pinag-uusapan natin ay cycle, magsisimula po tayo ngayong magbilang sa unang araw ng menstruation. So kung mapapansin nyo po, yung heart ay nasa number 1. So kung nagsimula ang iyong dalaw sa March 1 hanggang dito sa March 5, sabihin na natin 5 days ang iyong menstruation. Ngayon naman, number 2 steps, kailangan mo namang markahan kailan ka nagkaroon ng next menstruation. Halimbawa po, dinatnan ka ulit noong March 29. So lalagyan po dito ng marka. Ibig sabihin po niyan, simula March 1, ito, unang araw ng iyong regla, sumunod mong regla ay March 29. Ang number 3 steps po natin, ika-count po natin yung kabuong araw simula po sa day 1 hanggang doon sa araw bago yung sumunod mong regla. So bilangin po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Ibig sabihin po, yung cycle mo ay 28-day cycle. Ayan. So sana po malinaw ang ating example. Okay, so ito yung pangalawang halimbawa natin. Kung yung unang araw ng iyong regla ay nagsimula ng February 1 at sumunod mong regla ay nagsimula noong March 3, nandito. Again po, yung representation ng heart, yan yung inyong menstruation. At lahat ng stars na nakikita ninyo, ibig sabihin, yan po yung mga araw na wala po kayong dalaw. Okay po? Ang third step natin, bibilangin natin yung kabuuang araw simula dito sa unang araw ng dalaw hanggang sa araw bago magsimula ang regla. So kung March 3 nagsimula yung regla, ang huling count natin ay dito sa March 2. Simula po sa February 1 hanggang dito sa March 2, kapag kinount po natin yan, ang cycle po niyan ay 30 days. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ibig sabihin po, 30-day cycle. So, ganun lamang po yung pagbibilang ng ating menstrual cycle. Tandaan nyo lang po yung 3 steps na binigay ko po sa inyo para po masundan natin yung tamang proseso at hindi po kayo malito sa pagbibilang ng inyong menstrual cycle. Ayan po. So again, sana naging malinaw ang aking explanation at pagbibigay ng halimbawa patungkol sa tamang pagbibilang ng haba ng inyong menstrual cycle. Tandaan po natin, mga kananay, na ang menstrual cycle ay isang mahalagang kaalaman para sa bawat babae. So ayan po, sana po nakatulong sa inyo ang video ito, mga kananay. Huwag niyo po kakalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aking YouTube channel para po sa mga susunod na informative videos. I-comment nyo rin po kung meron po kayong mga katanungan para po pag-usapan sa ating susunod na vlog. At ang bagong hashtag natin ngayon is stay informed, stay empowered dahil babae tayo. See you in my next vlog. Bye!